Narito ang mga balitang binabantayan ng G M A Integrated News ngayong hapon. Pinoproseso na ng Department of Justice ang pagpapabalik sa Pilipinas kay dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Madaling araw kanina nang maaresto ng Indonesian police si Guo sa isang hotel sa Tangerang City malapit sa Jakarta, Indonesia. Sa ngayon, sumasailalim siya sa tactical interrogation doon. Nakikipag-ugnayan ng Pilipinas sa Indonesia para mapabalik ang dating alkalde sa bansa. Matatanda ang Hulyo pa wala sa Pilipinas si Guo batay sa mga dokumentong nakuha ng ating Bureau of Immigration. May arrest order ang Senado para kay Guo dahil sa hindi niya pagsipot sa hearing tungkol sa Pogo. Ilang beses nang itinanggi ni Guo na may kinalaman siya sa mga iligal na aktibidad ng Pogo. Iginiit din niyang Pilipino siya. Sinisikap pang kunin ang pahayag ng kampo ni Guo kaugnay ng pagkakahuli niya o sa kanya sa Indonesia. Kuha naman tayo ng iba pang detalye tungkol sa pagkakaaresto kay Alice Guo mula kay John Consulta. John?
Siya habang mag-aalauna ng umaga kanina dito sa Pilipinas, nadakip ng Indonesian police si dismissed Mayor Alice Guo sa isang apartment sa Tangerang City sa Indonesia. May layong thirty-three kilometers o biyahe na halos isang oras dalhin mula Jakarta ang lungsod ng Tangerang sa Indonesia. Nadakip ang alkalde eksaktong dalawang linggo matapos maaresto sina Cassandra Ong at kapatid na Sheila Guo sa Batam, Indonesia. Ayon sa ating source, kahit wala pa sa Interpol Blue Notice dahil hindi pa nalalabasan ng warrant ng korte ang alkalde, ay ibinalabas na mission order ni Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansingco ang naging basihan ng Indonesian Police sa pag-aresto kay Mayor Alice Guo. Ilang araw bago nahuling alkalde, Darlene, ay namataan pa ito sa isang paliparan sa Jakarta kung saan kasama nito ang isang Chinese national na ayon sa ating source ay kinalang si Duan Renwu na isa sa mga boss ng Lucky South ninety-nine. Gumamit sila ng electric car ng isang riding app paalis ng paliparan. Kapansin-pansin din na ang buhok ni Mayor Alice Guo na nakunan sa Indonesian airport ay kasing iksi na ng buhok niya nang siya'y mahuli ng Indonesian police.
Ayon kay N B I Director Jimmy Santiago, ginagawa raw o ginawa raw ito ni Guo para maitago ang kanyang identity. Inaasahan din daw kung hindi bukas o sa makalawa ay mabibiyahe na si Guo na ayon kay Director Santiago ay dadaan o dadaan muna sa processing at booking sa Bureau of Immigration bago dalhin sa N B I na siya namang maglilipat ng custody sa Senado. Yan muna ang latest, balik sa Darlene.
Maraming salamat, John Consulta. Kung si Sheila Guo ay napabalik agad sa Pilipinas ilang araw matapos mahuli sa Indonesia, hindi raw magiging ganon kabilis ang pagpapauwi kay Alice Guo. Alamin natin ang detalye sa live report ni Salima Refran. Salima?
Darlene, wala pa nga maibigay na petsa si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa pagpapauwi dito nga kay dismissed Bamban Mayor Alice Guo mula nga sa Indonesia. Iba raw kasi yung sitwasyon at mas komplikado ito. Ayon kay Remulla, inaresto ang dating alkalde sa police operation sa bisa ng Interpol Blue Notice at hindi sa pamamagitan ng immigration. Sa ngayon, sumasailalim raw sa tactical interrogation ng Indonesian police si Guo. Mas komplikado raw ito kumpara sa sitwasyon noon ni Sheila Guo at Cassandra Ong na agad na pauwi dahil sa immigration violation at dineport pabalik ng Pilipinas. May mga konsiderasyon daw na dapat pang pag-usapan ng Pilipinas at Indonesia. At may mga insidente raw sa pagitan ng dalawang bansa na baka malagay pa sa gitna si Guo, kaya kailangan pang pag-usapan itong mabuti. Magpapadala ang D O J ng team ng mga N B I agents at senior prosecutors sa Indonesia. Makikipag-usap rin ng D O J sa D I L G, P N P at Bureau of Immigration para sa proseso at detensyon ng mga o ng dating alkalde. Ngayon kasi sa Senado lang siya may arrest order. Nakabinbin naman dito sa Department of Justice ang mga reklamong qualified human trafficking, tax evasion at money laundering laban kay Guo. May hinaharap rin si Guo na quo warranto case sa Manila R T C at pagpapakansela ng kanyang birth certificate sa Regional Trial Court ng Tarlac. May kinakaharap rin siyang reklamong misrepresentation sa COMELEC. Narito ang bahagi ng pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla.
Alam natin na hindi tama ang pagkaka... Yung, yung lahat na naging diskarte ni Alice Guo sa buhay niya. Kasi uh, unang-una, yung passport niya, may problema tayo dyan. Mahirap kasi magtago eh. Uh, yun ang problema eh. Wala naman, liliit ang mundo mo pag ikaw ay fugitive from justice.
Alam mo, Darlene, dagdag pa ni Justice Secretary Remulla ay may mga tinitignan sila na ilan ngang immigration personnel na maaring sangkot doon nga sa pagpapapuslit dito kay Mayor Guo palabas ng bansa. Paliwanag ni Remulla, kung may pastillas scam raw noon na nagpapapasok ng mga POGO workers, eh meron din daw na nagpapalabas sa kanila. Yan muna ang latest mula nga dito sa Department of Justice sa Maynila. Darlene.
Salima, alam ko, sinabi mo nga na mas komplikado yung magiging pagpapauwi dito kay dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo kumpara doon kay Sheila Guo at kay Cassandra Li Ong. Pero meron bang nabanggit yung Department of Justice na outlook nila o target kung ilang araw gusto nila na mapauwi na dito sa Pilipinas si Guo?
Mm. Alam mo, yan din yung tinanong natin kay Justice Secretary Remulla kanina, pero wala pa siyang maibigay na actual na time frame kung kailan mapapauwi si Alice Guo. Yan ay dahil marami pa raw kasing pag-uusap. Kung dati kasi immigration to immigration lamang ang usapan, ngayon kasi police na, Indonesian police yung may hawak sa kanya. Kaya kailangan dumaan ito dun sa uh, formal na proseso. Darlene.
Salima, panghuli na lang, baka lang sakali na nagbigay na ng detalye yung D O J authorities kung paano yung magiging proseso pag dumating na sa Pilipinas o bumalik na ulit sa Pilipinas, ito ngang si Guo. Meron bang information na kung sino yung sasalo sa kanya dito or kanino custody siya mananatili muna?
Mm. Alam mo, Darlene, wala pang impormasyon patungkol dyan. Yan ay dahil pag-uusapan pa raw ito. Kasi nga kung dati ay uh, Bureau of Immigration, N B I at Senado at Kongreso lamang yung mag-uusap. Sa sitwasyon kasi ngayon, kailangan kasi mag-usap pati na rin yung P N P at D I L G. Darlene.
Maraming salamat at patuloy kaming makikibalita sa iyo, Salima Refran. Sa punto pong ito, kausapin natin si Justice Undersecretary Nicholas Ty. Usec Ty, magandang hapon po.
Magandang hapon, Darlene.
Usec, sa ano pong asunto inaresto ng Indonesian police si dismissed Mayor Alice Guo? And binigyan na po ba nila kayo ng detalye kung ano yung manner of arrest sa kanya kanina?
Ah, wala sa amin yung detalye na yon kung paano siya naaresto. Ang alam lang namin ay nadakip siya ng bago maghating gabi, no, kahapon.
Mm-hmm. Sa ngayon, may standing order o arrest order yung Senate sa kanya. Yun din po ba yung naging basis ng Indonesian authorities para sa pagkakaaresto sa kanya?
Alam ko yun, at bukod doon, kasama na din doon yung dating mga hiling ng Bureau of Immigration sa atin. At tuloy lang naman to, no? Tuloy lang naman yung paghanap sa kanya ng immigration ng Indonesia, pati ng police din ng Indonesia.
Usec, uh, kanina kakakausap lang po namin dito sa kasamahan natin na si Salima Refran na nandyan din po sa Department of Justice ngayon. Pero baka lang po you can offer a little bit uh, more information tungkol sa kung uh, may target ba, kung kailan siya mapapabalik sa Pilipinas. I know we've already established na mas magiging komplikado yung pagpapauwi sa kanya kung ikukumpara dito kila Cassandra Li Ong at kila Sheila Guo. Pero meron ba kayong working target?
Ang um, gusto natin sa lalong madaling panahon na mauwi na si, si Alice Guo dito, working target tayo, sumusunod lang naman tayo sa, sa call, no, ng ating mga counterparts sa Indonesia.
Mm-hmm.
Nasa sa kanila yun kung kailan sila handa ibalik si Mayor Guo dito. Pero tama ka, no, ang gusto talaga natin ay, ay ma-, maitulad siya, no, dun sa ginawa natin kay Sheila Guo at Cassie Ong.
Usec, bakit po mas komplikado yung pagpapauwi dito kay dismissed Mayor Guo kung ikukumpara doon kila Sheila at kila Cassandra?
Um, sa, yun, wala pa naman, no? Hindi pa naman klaro talaga kung magiging mas komplikado. Pwede pa naman, pwede pa rin naman dumaan sa proseso na dinaanan natin dati kina Sheila, no?
Mm-hmm.
But yun lang, no? Kasi ngayon, gusto talaga natin maging immigration matter ito. Kasi ganun talaga ang nangyari dati, no? Na yung immigration mismo ng Indonesia ang may hawak dun sa dalawa. So sana, sana dun, dun mapunta at umaasa tayo na, na dun mapunta at ma- ma- mauwi na, mauwi na si Mayor Guo sa lalong madaling panahon.
Usec, ano yung usapan sa pagitan ng Pilipinas at Indonesia? Sa ngayon, as we speak, ano na yung mga information na na-share nila sa inyo?
Ako, hindi, wala na, wala nang bago na dumating sa akin mula nung press con ni Secretary kanina bago magtanghali, no? So, yun, yun pa rin, no? Ang alam ko ngayon, it's a P N, P N P is coordinating with their counterparts in Indonesia at nag-aabang na lang kami kung anong mga, anong bago.
Usec, uh, we understand that this is a developing story. Marami pang mga moving parts and I'm sure meron pa rin po kayong pag-uusap amongst yourselves and with other agencies. Pero sa ngayon po ba, napag-uusapan nyo na kung paano yung magiging custody kapag dating na ni uh, Guo dito sa Pilipinas, kung sino muna yung hahawak po sa kanya, magiging katulad ba nito noong pagdating nila Cassandra at Sheila na N B I muna tapos turn over sa Senate? May ganun na bang detalye?
Hindi pa napag-uusapan yan dahil nakatutok ngayon dun sa pag-uwi sa kanya, no? Pero natitiyak naman namin na magiging smooth din to, no? Tulad ng nangyari dati, magkakalinawan kung sino talagang unang-unang may hawak at naninigurado kami na lahat ng mga interesado sa kaso na to ay magkaroon ng pagkakataon na mahumarap sa kanila si Mayor Alice Guo.
Maraming salamat po, Usec Nicholas Ty ng Department of Justice.
Okay, thank you.
Pinaplansya na ang planong pagsundo ng D I L G at P N P sa inarestong dismissed Mayor Alice Guo. May report si Emil Sumangil. Emil?
Magandang hapon, Darlene. Kasalukuyang nasa kustodiya na ng Indonesian Authority si Alice Guo. Ito ang kinumpirma ng Philippine National Police sa press conference kanina sa Campo Crame. Naaresto raw si Guo ng mga otoridad doon kagabi sa Cendana Park Residences, Kadu Kurug, Tangerang City, Banten Province, Indonesia. Ayon kay Police Colonel Jean Fajardo, tagapagsalita ng Philippine National Police. eleven thirty kagabi, Jakarta time, nahuli si Alice Guo ng Indonesian Police sa isang hotel sa Bantam Province. Ayon sa P N P, ang pagkakahuli kay Guo ay resulta ng close coordination ng ating mga otoridad sa Indonesian Police.
Sa ngayon, Darlene, hawak na siya ng Jakarta Interpol at in close coordination raw ang P N P para naman sa pagpapauwi kay Guo. Samantala, pinakita ng P N P ang mga larawan ng isagawa ang pag-aresto kay Guo hanggang sa makustudiya na siya ng mga otoridad sa Indonesia. Kaninang umaga, Darlene, sumalang sa Zoom meeting si P N P Chief General Rommel Marbil kasama ang mga otoridad sa Indonesia. Dito, nag-request ang P N P sa Indonesian counterparts ng proof of life, ika nga, o yung larawan ni Guo na totoong nasa kustodiya na nga ito ng mga pulisya roon. Nakipagpulong na rin daw sa ambasador ng Pilipinas sa Indonesia, mga opisyal ng D I L G at pulisya para sa nakatakdang pagpapabalik kay Guo sa Pilipinas. Yan muna ang latest dahil na-cancel ang press conference ni S I L G Abalos at ni Chief P N P Marbil dito sa Campo Crame. So uh, impet at uh, hindi pa ganoon kasapat ang uh, detalye at impormasyon na ating natanggap hinggil pa rin sa isinagawang pag-aresto kay Guo sa Indonesia kagabi. Darlene.
Emil, binahagi na ba ng P N P o D I L G kung ano yung magiging role ng P N P kapag ka napauwi na si dismissed Mayor Alice Guo dito sa Pilipinas?
Hindi malinaw, Darlene, kung ano magiging papel ng P N P pero sa press conference kanina, ang binabanggit ng tagapagsalita ng P N P, Police Colonel Jean Fajardo, yung police attaché na in charge doon sa Indonesia ay gumagalaw na para dito sa tinatawag ng pagpapabalik kay Alice Guo. At ang binabanggit din ng uh, P N P spokesperson kanina, kasama ang mga taga-D I L G at ang mga opisyal ng P N P, nakikipag-coordinate na rin ito sa Interpol roon para naman papilan yung sinasabing pagpapauwi kay Guo. Ngayong hapon, sinasabing merong mga impormasyon tayong natatanggap mula dito sa Campo Crame na anytime lilipad ang mga matataas ng opisyal ng P N P at ng D I L G patungong Indonesia para personal na sunduin si Guo. Ang hindi lang malinaw ay kung matutuloy ba sila sa sama ng panahon dito sa Pilipinas at dahil nga na-cancel yung press con, eh, nananatiling nakabitin ang kasagutan sa tanong na yan. Darlene?
Maraming salamat, Emil Sumangil. Nakakaranas ng pag-ulan sa ilang bayan sa Ilocos Sur at Ilocos Norte. May live report si Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V. Jasmine?
Darlene, sa mga oras nga na ito ay nakakaranas ng pag-ulan dito sa Narvacan, Ilocos Sur at maging sa ilang bahagi ng Ilocos Norte. Kaya naman pinag-iingat yung mga residente, partikular yung mga nakatira sa coastal barangay sa banta naman ng storm surge. Dahil bagamat nakalabas na sa Philippine Area of Responsibility si Bagyong Enteng ay lumakas naman ang habagat. Sa probinsya ng Ilocos Norte, apat na barangay sa bayan ng Pasuquin ang under monitoring ng M D R R M O dahil nga sa banta ng uh, storm surge. Bagamat meron namang seawall doon sa lugar, ay mainam pa rin daw na nakahanda yung mga residente. Sa Ilocos Sur naman, sinabihan na yung mga mangingisda na huwag pumalaot dahil mataas at malakas ang alon sa baybayin. Mahigpit din ang monitoring sa mga residenteng nakatira sa tabing dagat. Sa inilabas na advisory ng PAGASA, nakataas ang gale warning sa western seaboard ng Ilocos provinces at inaasahang aabot pa raw yan sa taas na uh, five meters. Samantala, Darlene, binabantayan din dito sa probinsya ng Ilocos Sur yung uh, Cervantes Suyo Road dahil naman sa banta ng landslide. Darlene?
Jasmine, pinag-iingat yung mga kababayan natin pero meron na bang impormasyon o advisory kung magkakaroon ng paglikas dyan sa mga nabanggit mong coastal barangay sa Ilocos Sur at Ilocos Norte? Okay, maraming salamat at mag-iingat kayo. Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V. Kaugnay nga ng habagat, naglabas ng babala ng malakas na ulan ang PAGASA. Nakataas na ngayon ang orange rainfall warning sa Bataan at Zambales. Mataas po ang tsansa o banta ng pagbaha dyan. Yellow rainfall warning naman sa Tarlac, Pampanga, Bulacan, Cavite, Batangas, Metro Manila, Rizal at ilang bayan at lungsod sa Laguna. May banta rin po ng pagbaha sa mabababang lugar. Magtatagal ang babala hanggang alas singko ngayong hapon. At yan ang mga balitang binabantayan namin ngayong hapon. Tutukan ang iba pang update sa twenty-four oras mamaya at sa iba pa naming programa sa telebisyon, radyo at online. Para sa mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan, ako po si Darlene Cay ng G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipinas.